Sky! Ayan, kati ng kati. Hindi na naman kami nakapunta ng vet. Dapat pupunta kami ngayon. Ayan ang gusto ko mawala, yung pangangamot kahit wala namang ano, garapata. Halika na dito, kakay. Halika na dito. <laughs> Akyat ka na, halika na, akyat. Akyat! <laughs> Ayan na nga guys, sabi ko sa inyo, <laughs> wala nang kainan ito ng hapunan. Tagisa na lang daw kami dito ni Papa. Yan na lang hapunan namin. Saka tubig. <laughs> Mabigat din kasi ito sa tiyan. Oh. Wow, ang lalaki. Yung dalawang batuta, andyan na sila. Kumakain na. Ang bango, atay kasi ulam nila eh. Bango-bango. Hello, Bella. Good morning. Nandito si Papa. May dumating lang siya na ano, bisita. Naghahanda siya ng breakfast namin. Yung ano, yung ampalaya na nabili niya ng <laughs> isang araw pa ito, buti hindi pa nanilaw. Lagyan natin ng sitaw habang nandun si Papa. Ako muna ang ano dito. Nakita ko kasi may naghanap sa kanya. Lagyan natin ng sitaw. Ay, ng sitaw. Kamatis. Maagang-maagang nagising si Papa. Ganyan yan kapag merong patrabaho. Kahapon, sabagay kahit walang patrabaho, maaga talagang gumigising yan. Tapos itlog. Sabi ko bumili siya ng itlog kasi masarap sa umaga, itlog at kamatis. Pero meron nga ito, sayang. Hindi ko na siya nailuto sa ano, sa beef. Kasi siya na ang ano, <laughs> kinain niya yung beef. Oh.
Eh, sabi ko, pumasyal ka rito.
Luto na. <laughs> Na-overcook pa, no? Painit ko lang. Diyan na si Papa. Para makapag-breakfast muna. Tapos, sunod natin dito yung tuyo. Tanong ko siya kung gusto pa niya magtuyo. Galing na yan ng bukid. Okay. <laughs> Halika na dito. Nawawala si Sky. Kala ko kung saan na nagpunta yung babaita na ito. Doon lang pala sa ilalim ng kama. Maglalaba ako ngayon, guys. Tapos ilalabas ko yung mga labada para matuyo mamaya. Hello? Hello? Sweet nitong bata na ito. Yan, inom kayo ng tubig. Konti na nga lang, hindi nyo pa inubos. Kuha tayo ng ano. Andito na si Papa. Kuha tayo ng... Halika. Yung atay nila. Kuha para luluto. Lulutuin. Alimasag na lang ulam namin, guys. Okay na yun. <laughs> Charan! Hala, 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 mama! Hello! <laughs> Nakita yung alimasag eh. Hello, mama eh. Ito yung pagkain ng mga batuta. Lagyan natin ng konti ng mga asin para may lasa. Konti lang yan, guys. Alam ko eh, dapat nilaga lang. Kaso parang wala namang lasa. Kasi meron ng kalabasa. Ganyan. Nilagyan ko ng kalabasa. Andun sa loob. Kalabasa, saka atay ng manok. Para masarap yung pagkain nila.
And mga gamot at supplements na.
Yeah. Yan. Baita, kaliligo mo lang. Tuyo ka na ba? Hmm? Bagong ligo sila. Ginupitan ko itong si Sky. Si Sky pa lang nagupitan ko. Maano kasi, malikot. Ang hirap. Kaya may mga kanto-kanto yung mukha niya eh. Binawasan ko yung buhok na, ang balahibo niya para madali siyang ano, matuyo. Tsaka mas madali siyang ano, liguan. Ito, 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 bukas, ito. Pero naligo din siya, naiinggit kay Sky eh. Ano, sinusundo niyo na ako? Tara na dun sa labas. Tara na, tara na, dito. Good morning, guys. Putol yung vlog natin kahapon. So, itutuloy na lang uli natin ngayon. Nagsalang muna ako ng damit. May nabili si Papa dito na ano, talbos ng kamote. Wala naman tayo. <laughs> Si Pedro Penduko nandito. <laughs> Punta na si Papa, kukuha siya ng merienda. Ito yung sa'yo.
Mm.
Yan yung sa kanila. Gusto ko sanang makita doon eh. Anong ginagawa na nila?
Nagpo-poste na baka mamayang hapon, mamayang tanghali magbubuhos na po ngayon.
Paano yung ano,
Poste lang bubuhusan na.
hindi, naka-ano na sila?
Oo.
Nakaputol na ng bakal?
Oo. Oo.
Ah, very good ah. Bilis.
Bilis.
Oo. Alam niyo bang nagpunta na ako dito sa ano, sa Lanay. Siguro 7 times. <laughs> Pagpunta ko dito, nagsampay ako. Pagpunta ko dito, kinuha ko yung sinampay doon sa ano, sa labas. Nagpunta naman ako dito, nagmap ako. Nagpunta. Pero talaga, pumunta ako dito para kunin itong pagkain ng mga aso. Kawawa naman sila. Bumili kami guys ng ito, 15 kilos na ano, na pagkain ng aso. Naubos na kasi nandito dahil pakilo-kilo lang kami ni Papa. Sabi ko minsanan na para hindi namin problema. Hindi ko pa pala sila napakain. Ayan, kanina ko pa rin. Nagpunta din ako sa ano. Ay, nanginginig na ako. Nagpunta ako dun sa kusina din sa kabila para kumuha ng chicken. Eh, magluluto pa sana ako, sabi ni Papa. Matabang naman yung pagkakaadobo nito. Halos suka yung laman niya. Ay, yung nilagay namin. Kaya sabi niya, yan na lang ipakain ko sa ano, para hindi na ako magluto sa dalawang batuta. Tapos yun, bubuksan ko na yung pagkain nila. Ayan.
Ay, kapagod guys. Yan, nakapaglinis na ako dito. Nakamap na. Kahit sa lanay, sa dirty kitchen. Dami ko na nagawa guys. Magsasampay ako ng mga damit namin doon sa labas para mamaya lang mga alas 2. Pwede nang kunin, tuyo na. Hindi kagaya pag nandito sa loob. Ano siya, matagal bago matuyo. Bukas pa yun makukuha. At usapan namin ni Papa, pagkatapos nilang magmerienda, babalikan niya ako dito. Ito nga pala. Tinan mo oh, pagdating niya, inayos niya yung gamot namin, yung iinumin ko. Nakabili ako ng duhat guys. Ang sarap niya. Tapos talong, ito uli. Talbos ng kamote. Wala naman kaming ihahalo dun sa sinigang namin. Ay, oo nga pala. Magpainit pala ako dapat ng tubig para dun sa sinigang. Ito. Ito nga ilagay ko. Mainit pa naman ito eh. Tapos alam nyo ba, si Sky lagi siya dyan sa kama. Kaya yung electric fan namin dito, nakabukas. Nasaan si Sky? Bella? Ha? Pagpalitin ko ito, kadugyot na. <laughs> Kaalis lang ni Papa kasi. Sa dami ng trabaho guys. Di mo na alam kung ano ang uunahin. Ito muna, lagyan ko muna ng kamatis itong ano. Niluluto natin sinigang. Sinigang na pata. Okay. Nalimutan ko lagyan kanina. Dapat nung pinatay ko yung apoy, naglagay na ako nitong kamatis. Pati sibuyas. Kalimutan ko. Sa dami ng trabaho guys. Pag marami ang trabaho, ganun talaga. <laughs> Nakakalimutan yung mga bagay-bagay. <laughs> Buti nagpabili ako kahapon kay Papa nitong ano, mga sibuyas, bawang, luya. Kasi wala daw mabili dito sa tabi namin. Ay nako, bagal mong balatan ah. Nakalinis naman na ako dito. Kaya lang hindi pa ako nakaka-edit guys. Hindi ako masaya pag di pa ako naka-edit ng maaga. Pag maraming trabaho. Hahati yung ano ko, isip ko.
Ayan, pakuluan ko ito. Kasi malambot na malambot na. Naku po. Sumobra na yung lambot ng ano, ng karne. Ayan oh, baka ayan oh. <laughs> Baka maghiwa-hiwalay na mamaya yan. Humiwalay na sa buto. Malambot na siya. Wala kaming sitaw, okra, ayan, kangkong. Yan ang kailangan sa sinigang. Ayan. Pampabawas ng lansa. Maglagay na ako ng ano, ng paminta na buo. Wait ko lang ito guys na kumulo. Mahina lang yung apoy. Tapos papatayin ko din. Mamaya bibili kami ni Papa ng ano, kasama niya. Sitaw saka okra, kangkong. Ito yung ano, inom muna ako ng gamot. <laughs> Oops, harap natin dito itong electric fan. Ang bait talaga ni Papa. Oh. Ay, asan na? Tingnan mo. Nalimutan ko na yung tubig na nilagyan ko ng yelo. Malilimutin na talaga ako, guys. Tapos ito. Ano ko, baka nilangaw-langaw na ito. <laughs> Hugasan ko na lang din. Plano namin ito na ano eh, paparenovate din namin itong lababo na ito. Kasi papapalitan ko siya ng ano, ng itong lababo. Papapalitan ko ito, paluluwangan. Ay, ayan na. Ay, nako. Ang init. Yung tinapay ko, hindi ko naubos. Pinadala ko na kay Papa yung tinapay dito. Sayang lang kasi baka mapanis. Nung isang araw pa yun. Inom tayo ng gamot. Mamaya ito, dalawa kami ni Papa nakakain. Kaya hindi ko pa kinakain guys, para sabay kami na kumain mamaya. Ayan. So, pahinga lang muna ako dito. Pasensya na kayo guys. Minsan, pawis na pawis ako dahil sa init. Kaya talaga yung pangarap namin na magkaroon kami dito ng ano, ng aircon ni Papa. Yung bagong gising guys, okay lang. Bagong gising, mamawis ng mamawis hanggang alas 9. Pero after ng alas 9, pag namamawis pa rin, sobrang ano yan guys, Nakakawala ng lakas. Ang hirap. Dito ako hirap na hirap. Yung init, sobrang init dito sa Pilipinas. Mainit naman sa Dubai nun, pero paglalabas ka lang, tapos bawat pasukin mo, malamig na, may aircon na. Bakit? Andiyan na yata si Papa, baka susundo na. Mainam naman para makabili kami ng gulay doon sa kaibigan ko. Sa may gasolinahan. So, nag-shower na uli ako, guys. <laughs> Pangalawa na ito. Hintayin ko na lang si Papa. At naka-ready naman na ako eh. Magbibihis na lang ako ng pantaas ko pagdating niya. Pero habang wala pa siya, dito lang kami sa kwarto. Ayun yung aking mga bebe. Asan na sila? Asan na kayo? <laughs> Nakahiga sila eh. So, ayan, basura day ngayon. Nalimutan ni Papa kunin yung mga basura dito sa loob. Kahapon, naglabas ako yung doon. Nandun sa kusina. Yun ang inilabas ko. Yung andito sa kwarto, sa CR, nakalimutan ni Papsi. So, ayun guys. Hanggang dito na lang po yung vlog natin sa araw na ito. Magkita-kita ulit tayo bukas. At thank you po sa inyong lahat. Bye, beautiful people. We'll see you tomorrow. Bye!
Guys, salamat po sa panonood ng aking mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na. Bigyan nyo din po akong thumbs up.